Ikalawang hunting night natin ngayong October. Nakabawi din ako kahit paano. Isang palos na nahuli natin. Bah, ano ito? Malaki ito, malaki. Isang batak eh. Pakita ko. Wow!
<laughs> Laki nito.
Wow!
Huli tayo!
<laughs> Wow! Swerte! Ikalawang lusong natin ngayong buwan ng Oktubre. Sana palarin na tayo. Eh, wala. Pain pa. Okay pa rin. 0 out of 7 kami dito. So meron pa kami limang lubak sa kabila.
Kahoy.
Kahoy? Eh, kahoy lang lang. Kala ko meron. Umikot pa doon. Oh. Parang may huli. Ano ito ba? Malaki-laki naman, konti. Ay, dalag. Lunok. <laughs> Unahin mo sa ano, buntot. Oh, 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 oy, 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 oy. Secured! <laughs> Ikalawang gabi ng aking igat hunting. Dito ulit sa Nasugbu, Batangas. Kahapon ang huli natin, may isang dalag. Pinalat tayo. Hindi pa tayo nakakabawi. Ayun. Lulusong tayo, isa na namang spot na napakaganda. Pinagpahinga ko na ito ng isang taon. Kaya lulusungin ko ulit. Again, welcome to my office. Ikalawang lusong natin ngayong buwan ng Oktubre. Sana palarin na tayo. Daanan pa lang. <laughs> Ang ganda na. Waterfall. Ay pa. Ito na spot. As usual, kasama ko si Richie at yung ating piloto, si Arlie. Sana palarin na ngayon. Makabawi. Okay, ang spot na ito, bunganga ng ilog. Napakalaking ilog. Ayan. Sa kabila, yung mga nagkakwari, kumukuha ng mga buhangin. Ang spot natin, yan. At matatanaw na doon ang Palikulian Bridge. Ano ngayon? Lusong na tayo. Malahugas ng tubig. At dito, napakaganda ng kanal. Dahil napakalalim nito. Yung bato na yan. Napakalalim ng gilid na yan. Nakahuli na tayo rito. Malaki ang nahuli. Exactly, 1 year after, babalikan natin ito. Dumaan ang malaking bagyo. Lumaki ang tubig. Tingin ko na replenish na ito. Let's go. Nasa dingding tayo ng isang napakalaking bato.
Marinig nyo sa background, Mama Sapano. Ah, oops. Unang kawil. Sumabit na agad sa akin. Diyan ka. Good luck. Okay. Ikatlo. Okay. Okay. Okay, unang kawil. Try natin dito. Isa ko to. Eh, wala. Pain pa. Buhay pa rin. 0 out of 7 kami dito. Okay. So meron pa akong 5 doon sa kabila. Sa kabilang side. Puntahan natin. Ang lalalim ng mga spot na ito. Napakagandang pagkanaan. Pero so far wala pa kami nahuli kahit isa. Ito, parang wala rin ito. Hindi kinalaw eh. Wala na. Wala. Hingi na ng dadala. Parang mabigat. Wow! Parang mabigat. Ah, tama. Parang nabatak to eh. Bumabatak. Teka, teka, teka. Ahon ako. Hindi ako makapwesto rito at hindi, ayaw mo lang muna. Dito, babatak ako dito sa taas. Nalaban? Sige nga. Laban na. Ha?
Kahoy.
Kahoy? Ay, kahoy, lintik na yan eh. Wala lang eh. Kala ko meron.
Kawain na pala.
Kawayan. Ano, walang huli?
Sabi ano yan? Pasabot lang.
Ay, wala. Wala. Kawayan lang pala. Kala ko meron. <laughs> Bigat eh. Sayang, kala ko meron na. Last nakawil natin. Wala akong mahuli sa spot na ito. Ito, ako na lang dito sa bato. Ito ay gitna ng ilog mismo na bato. Gitna gitna ito. Sa gitna tayo ng kalaliman. Napakalawak na ilog. Huling kawil nilagay ko. Saan ka na?
Pako lang ako dito. Kapay mga yan siya. Makakita rito kung nasaan.
Okay.
Ano?
Ito na us-us.
Ay, wala. Bokya. Dito. Umikot pa doon. Oh. Parang may huli. Ah, may huli.
Kilos ko na ha.
Oh. Nalaban. Ano ito? Nalaban. Ano ito ba? Ano ka? Malaki-laki naman, konti. Ay, dalag. Dalag na naman, guys. Pero malaki-laki na ito. Ma. Lunok. <laughs> Dalag. Oh. <laughs> Dalag na naman.
Oo man.
Ay, nako. Pero malaki-laki na ito kumpara kahapon. Mas malaki ito. Wala sa malalalim ang palos eh.
Sa mababaw may palos.
Ayan oh. Oh. Ala. Ayan, may dalag ka na. <laughs> Pero malaki na yan.
Mas malaki ito doon sa kahapon.
<laughs> Oh, lunok ano.
Lunok na lunok.
Hindi makakalpas yan. Biro mo. Sa 12 kawil, isa lang may huli. Pinakahuli pa. Dalag. Oh. <laughs> Pero okay na yan kaysa wala. Ahon tayo at mayroon pa tayo sa kabila, sa baba. Baka maswertehan natin to. Pandawin ulit natin yung kawil natin dito. Kahapon, hindi ko na na-video pero nakapaglagay kami rito, siyam na kawil lang. Kakaunti lang. Doon sa taas, wala tayong nahuli. Isang pirasong dalag. Ay, sana. Ang dagdagan ng huli natin. Okay, unang kawil. Nandito. Saan ba dito, Chiba? Nilagay natin yun.
Yan, palampas dyan sa back na yan.
Sa back na yan. Yun daw. Hindi ka na maalala eh. Yan na?
Ito.
Meron?
Wala.
Walang huli. Meron pa rin. Saan pa ako?
Ito.
Oh. Ano, may nabatak?
Ito, batak.
May meron. Meron?
Ganito eh. Lang yan. Parang meron kaya.
Ha?
Parang meron to.
Teka, teka. Parang meron. Bakit tayo dito?
Yeah. Sa loob ng bato.
Tingin. Pakapa. Bitaw, bitaw, bitaw. Ay, karamdaman ko. Meron. Binabatak.
Napasok eh.
Oh, may huli ulit tayo. Pag nahawakan mo, kansing lang ang kakalasin mo ha, ang hawakan mo.
Kansing lang kakapay mo dito.
Mamatata. <laughs> Sige. Pero babaw na lang ito.
Teka. Abot sa kawayan.
Ah, may kawayan. <laughs> Ano ito?
Tayo pa eh.
Ano ito? Makalaki man lang sana ng konti. Madagdagan ang huli natin.
Meron, meron.
Okay.
Meron, meron. Oo, kakansing.
Ah, meron na.
Sumabit lang ako sa kawayan.
<clears throat> Pero yung ano ha, yung pagka nahila mo na, kung bitawan yung kansing, dumuhilahin.
Oo. Mobile lang ako.
Sige. Ayos. Madagdagan ang huli natin.
Lalaban.
Malaban? <laughs> Malaban daw. <laughs> Teka. Ay, dalag!
Ay, dalag.
<laughs>
Luisit.
Dalag pala.
Kaya pala hawak ko sa ulo hindi madulas.
Kala ko naman eh. Oh, ano, malunok?
Nok.
Eh? Ay, ang sabi ni sa ano.
Lalamunan.
Lalamunan. Okay. Di na.
Dalawang dalag.
Okay na ang huli natin. Kasi kahit paano eh. Mas maliit yan ano. Malaki yung una nating huli.
Mas maliit mas malaki na ron.
Okay, sige. May nanghihingi kasi doon sa taas. Kaya yan siguro bibigay natin. Yeah. Pulunin mo na, pulunin mo. Teka, teka. I-release mo na konti.
Walang huli. Oh, oh. Hawakan mo, ah. Aba, pinapulong ko kay Richie. Kala ko walang huli. May huli ito. Hawak ka, hawak ka. Huwag mong bitawan, ha.
Okay, sige.
Huwag mong bibitawan.
Nasa pulo na siya.
Walang. Muntik na. Natutulog. May huli ito. Atras ka pa konti. Lakas. Ako na rin. Ito. Ba, ano ito?
Oh.
Malaki ito, malaki. Malakas ang batak eh. Malakas ang batak. Ano ito? Pakita ka na. Pakita ka. Oh. Ano ito?
Palos nga, palos.
Palos, palos.
Oo.
Wow!
<laughs> Laki nito.
Wow! <laughs>
Huli tayo.
Wow! Malaki ito, Che. Malaki.
<laughs>
<laughs> Woo! Swerte! Aba, natsyempohan natin. Nagtatago ka pala dito, ah. <laughs> Ayan. Dito tayo sa banda sa ano. Kala ko kanina.
Ano,
Wala. Kaya pinahata ko na kay Richie. Abay, nung hinahata ko, abay, lumaban bigla. Parang tulog.
lagyan natin na ano.
Ha?
Taho, lalagyan pa kawel, malaki. Mahina na siya.
Mahina na yan eh. Kala ko talaga wala. Meron pala. Doon tayo sa ano. Lagay natin sa net. Yan. Malaki na rin ito. Baka may 5-6 yan.
Kanat.
Pero lunok eh, oh.
Lunok.
Lunok yan. <laughs> Swerte. Swerte yan natin, oh. Ay, salamat sa Diyos. Kala ko mapapahiya na tayo. <laughs> Net. Okay. Ilalagay muna natin sa net para makasure ball tayo. Unahin mo sa ano, sa buntot. Oo, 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 oy, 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 oy. <laughs> Oy, oy, oy. Ba, expert na expert ka na. <laughs>
Ano na.
Secured. <laughs> Ayos. Eh, putulin na natin yan. Swerte, may huli tayo. Ikalawang hunting night natin ngayong October. Nakabawi din ako kahit paano. Isang palos na nahuli natin. Tingin ko mga 6 kilo ito.
Whew! Salamat sa Diyos. Hindi tayo napahiya. Tayo nabigo. Ikalawang gabi. Ang huli ko ay isang palos at dalawang dalag. Ito may dalag pa rito. Pero ito lang naman ang price cuts natin eh. So, salamat sa Diyos. Salamat sa inyong panonood. Swerte tayo. <laughs> May huli tayo! Swerte! <laughs> Salamat sa Diyos. Hindi tayo nabokya. <laughs> Tutulak tayo mula rito. Na Nasugbu, mamayang hapon, Nagcarlan tayo para sa susunod na adventure.
Bokya.